Yung bagong Orient Pearl, na, yung nire-launch na Orient Pearl, tinatawag mong F O P, Fake Orient Pearl.
Oh, faux.
Bakit?
Eh, hindi naman kanila yung pangalan ng grupo eh. So, paano sila magiging Orient Pearl? Ano? Yun lang. Simple as that.
O, so for the record, sino ba ang nagpasimulo, sino nagmay-may-ari ng pangalang Orient Pearl ng grupo?
Ako, kahit kanino mo tanong. <laughs>
Oo. So, if ever ba, magdidemanda ka dahil ginamit nila yon?
Ay, hindi na. Hindi ko na pag-aaksaya ng panahon yun. Sila inaantay ko magdemanda.
So, may galit ka ba sa kanila o tampo o hinanakit?
Hindi naman galit o tampo, buwisit lang.
Ah.
Sir Naldy, for the record lang din po, sinong may hawak ng copyright ng mga kanta like Paglisan, the, the hit songs?
Ay, yung copyright ng mga kanta namin,
Pagsubok.
Ah, Pagsubok pala, sorry.
pagsubok. Ah, actually, yung publishing nun, bumalik na sa amin, matagal na. Nung araw pa, kasi five years lang naman ang, ang publishing contract nun eh. So, nasa amin na lahat yun. Sa, kung sino man ang nag-compose, which is mostly ako, yung iba, kasama ko si Dex, ganyan. So, ganun.
So walang issue po sa inyo na kantahin nila yon.
Wow, wala. Walang kaso. Ba, ba't ko naman sila pipigilan na kantahin yun? Eh, palagay ko, libo-libong banda gabi-gabi ang kumakanta nun sa buong Pilipinas. Ba't ko naman sila isi-single out? Medyo lowbrow, hindi ko gagawin yun.
Inis kayo sa nangyari, pero open din po ba kayo in um, in perfect time na makipag-usap din sa mga dati niyong kabanda?
Ah, oo naman eh, mga, siyempre, parang mga kapatid ko na yun eh. Kung may tampuhan lang, na, na, nabuwisit lang ako doon sa, sa nangyari. Kasi katulad nga ng sinabi ko, sana bumuo kayo ng grupo, may bago kayong singer, nagpalit na sana kayo ng pangalan. Ba't naman gagamitin niyo pa yan? Eh, i-, igagarahin na natin dapat yan eh. Eh, yun lang sa...
For, paano ba nabuo itong Orient Pearl noong nineteen ninety-three, ninety-four? Paano siya napasimulan?
Ah, eh, siyempre, ka-, kahit naman katulad ng kahit anong banda, katuwaan lang yan. Tatlo lang kami niyan. Ako, tapos si Richie Padilla Raimundo, na kuya ni Ina, at si on drums, tapos si Jigs Padilla Lakap on bass. Yan, tatlo lang kami noon. Tapos eventually, nahihirapan na ako maggitara at kumanta. So, nag-recruit na ako ng ibang gitarista para makakoncentrate ako doon sa audience. Yun, ganun. Basically, yun ang start.
So, ang founder, isa lang, sino?
Sino sa palagay mo?
<laughs>
Ako. <laughs>
Yeah. So, ay, sorry for, ulitin na po natin yung message nyo po sa or reaction nyo sa bagong vocalist nila, kumbaga, kay May.
Hmm.
Wala kayong sama ng loob.
Ah, wala. Wala akong problema sa kanya dahil wala naman siyang kinalaman dun sa issue eh. Nag-apply siya dun sa grupo, tinanggap siya. Eh, siyempre, karapatan din naman ng tao magtrabaho, express yung kanyang artistic freedom. Okay lang, wala akong problema dun.
At ano may expect namin dito sa bago niyong concert? Kasama si Novency, si Lay at saka si Cookie.
Nako eh, ba, basta malupit to, malupit, malupit. Katulad ng sabi ko, baka mag-leotards ako dito. <laughs>
Okay.